Patuloy naman ang pagsuporta ng Kongreso sa pag-angat ng talento ng mga Pinoy. Gayon din ang pagpaparangal sa industriya ng sining sa buong mundo. Si Kate Renya, una sa balita, live mula sa Batasang Pambansa. Yes, Kate?
Zay, aprobado na nga sa Committee on Creative Industries ang ilang mga panukalang batas at resolusyon na layong paigtingin pa ang pagbibigay pagkilala sa mga Filipino artists na nagbigay karangalan hindi lang sa bansa hanggang, kundi hanggang sa international. Itinutulak ng mga mambabatas ang pagpapalakas pa ng film industry sa bansa. Kabilang dito ang House Bill three eighty-four na inihain ni Representative Arjo Atayde na nagtatatag ng Interagency Committee on Film and Television Tourism para higit pang maengganyo ang mga foreign production na mag-shoot sa Pilipinas. Kasunod nito, isinusulong naman ni Representative Miguel Luis Villafuerte ang House Bill one six nine seven na naglalayong magbigay ng incentives sa film at media production at lumikha ng isang special film economic zones para itaguyod ang Pilipinas bilang filmmaking hub ng Asia. Samantala, sa pinagsamang panukala ni na Representative Ramon Jolo Revilla the third at Representative Rufus Rodriguez na House Bill four four five four at four seven two eight, layo nitong magtatag ng Philippine Film Commission para palakasin ang industriya ng pelikula at suportahan ang mga lokal na filmmaker. Sunod-sunod din ang pagkilalang ibinigay ng Kamara sa mga Pilipinong nagdala ng karangalan sa sining, musika at culinary arts, kabilang ang mga designer ng Manila Fashion Week twenty twenty-five, actor na si John Lloyd Cruz, Pio Abad, singer na si Jessica Sanchez, maging ang P-pop groups na BINI, B G Y O at S B nineteen. Zay, ilang resolusyon din sa komite ang isinusulong ng mga mambabatas tulad na lamang ng pagbibigay papuri sa mga sa Manila Fame Trade Show na dahil sa ambag nito sa pag-unlad ng export trade, maging ang Michelin Guide twenty twenty-six Awards. At yan muna ang update na uuna sa mga balitang totoo at laging bago. Kate Renya, AlaUNasaBalita, Congress T V.